Iginiit ng Office of the Vice President ang kahandaan ni Vice President Sara Duterte na harapin ang impeachment case laban sa kanya. Ito ang tugon ng OVP sa survey ng Social Weather Station na pabor ang 66% ng mga Pilipino na dapat harapin ni Duterte ang kanyang impeachment case. Ayon kay OVP spokesperson Ruth Castelo, nakantabay lang si Duterte sa magiging desisyon ng Korte Suprema. Kung sabihin umano ng Korte Suprema na ituloy ang impeachment trial, ay tatalima sila. At kung sabihin naman na huwag ituloy dahil sa pagiging depektibo, ay welcome naman ito sa kanila. Sa ngayon, Adi Castelo, patuloy ang paggamit ng legal remedy o legal na mga hakbang ni VP Sara sa kanyang impeachment case. Matibay kasi ang kanilang paniniwala na pag-aaksaya lamang ng resources ang impeachment dahil milyon-milyon ang magagastos dito sa trial. Samantala, sinabi naman ni Castelo na ikinatuwa ni VP Duterte ang natanggap na 61% trust rating sa Social Weather Station survey. Magsisilbi umano ito ang inspirasyon para mas magsipag pa ang ikalawang pangulo sa kanyang trabaho.